So hello mga manay, magluluto tayo ngayon ng papaitan. Bali nagpakulo na ako, tas nagpalambot na ako. Ang ginamit ko ay pressure cooker. Ngayon, kung wala kayong pressure cooker, pwede naman kayo gumamit ng uling. Kaso nga lang matagal palambutin. So ginagawa natin to para matanggal din yung lansa niya. At ay ko sinasabi, kapag bubuksan ninyo yung pressure cooker ninyo, huwag niyong bubuksan ng mainit pa or kulob na kulob. Kailangan pasisingawin niyo yung pinaka, eto, yung pito niya. Bali itong lulutuin ko, isang kilo lang to. Kasi hindi naman kumakain yung mga bata. Kami-kami lang matatanda ang kakain dito. Ang gagamitin ko nga palang uh, laman loob ng ating papaitan ay baka. So, masarap sana kapag kambing. Kaso, wala akong makita. Nakastock to sa, sa ref. Kaya ito na lang yung lulutuin ko. So, isang kilo lang to. Dapat nga may kasama tong puso. Tapos, ang tawag doon? Lapay, bato. Kaso, ito lang yung mga gagamitin ko. So, ito mga manay, ang konti, di ba? one kilo lang to. Sa one kilo, kasama na tong may atay ng baka. Ito, baga yata to. Kasi pinabili ko lang to, tapos ito na yung magkakasama sa one kilo. Pinabibili ko rin kasi ng puso tsaka ng bato. Wala na daw, kaya ito na lang. So, gagawin natin, hiwain natin yan ng maliliit. San ba masarap to, di ba? Pulutan. Pulutan. Tapos maraming sabaw. Ngayon, yung paglilinis nito, kung magtatanong kayo, kasi diniretso ko ng luto, di ba? Kailangan, lamasin nyo sa asin, tapos lagyan nyo ng suka, lamasin nyo ng lamasin hanggang sa matanggal yung dulas niya. Tapos yung mga itim-itim dito sa libro, kasi meron dyan. Kaya kailangan matanggal nyo yun para hindi siya malansa. Then, banlawan ulit, lamasin nyo ng asin. May nakita pa nga ako, sinasabunan yung ganito ah, para dumatanggal yung lansa. Yung iba naman nilalagyan ng, ang tawag doon, yung pinaglutuan sa kahoy, yung tawag doon, yung abo. Nilalamas nila para matanggal yung dulas daw. So, kanya-kanyang technique na lang, kailangan talaga kasi matanggal natin yung lansa ng ating gagamitin na laman loob. Kasi alam naman natin kapag laman loob, di ba? Malansa yan. So, hiwain lang natin. Kailangan yung hiwa po, dahil napakulo na natin to, kumbaga lumait, lumiit na siya, no? So, hiwain nyo na lang depende sa laki na nais ninyo. Pero normal naman na hiwa ng ganito ay uh, maliliit. Kasi ang hinahabol lang natin dito yung, ako hinahabol ko dito yung sabaw eh.
Tapos, matanong ko rin kayo mga manay. Kayo, pag nagluluto ba kayo ng papaitan, ano yung ginagamit ninyo na ah, para pumait? Kasi iba-iba yung nakita kong traditional sa iba-ibang lugar. Meron akong nakita na gumamit ng serpentina, yun nga sa lola ko. Serpentina, pampapait. Kasi ba yung serpentina, mapait yun, di ba? Then, may nakita naman ako sa kaibigan ko naman, uh, sa Pampanga. Ang ginamit naman ay, um, tawag dito, yung kalamansi naman, balat ng kalamansi yung ginamit. So, iba-iba pala talaga yung mga ginagamit na para pumait yung ating papaitan. So, nasa inyo na lang kung ano yung, yung nakasanayan ninyo. So, doon na lang kayo para hindi na rin maiba. Pero eto, gagamitin ko dahil may libre itong papai, uh, apdo. Ito yun, oh. Pakita ko sa inyo. So, yan, dalawang piraso to. Libre na to, hindi mo na to bibilhin. Pero kailangan tatansyahin mo lang yung paglagay kasi dapat depende rin sa pait na nais mo. Hindi pwedeng ibuhos mo lahat, mamaya hindi mo na makain yung naluto mo. So, iwain lang natin to. So, maliliit na lang yung hiwa ko dito kasi lumiit na siya sa ating pagpapakulo. Pag maayos yung paglilinis mo ng laman loob, hindi siya malansa. Kaya kailangan sa paglilinis talaga dun pa lang. Eto, tuwalya yata to. Next time, luto naman tayo ng papaitan ng kambing. Masarap tong kainin kapag mainit. Hindi mo kailangan tong hintayin na lumamig kasi magsisebo. Dahil alam naman natin, may mga taba-taba to. So, kapag lumamig yan, yun lang lulutang tapos titigas. Kailangan initin mo ulit. Yung one kilo marami din siya. Kung titignan ninyo ah. Alam nyo lang konti. Then maraming sili. Hmm, sarap. So, ayan. Okay, so tapos na ako maghiwa. So, pwede na tayong mag-start magluto. Bale, gagamit tayo rito. Meron akong mga panggisa natin. Meron tayong sibuyas. Luya, hindi pwedeng mawawala yan. Then, bawang. Tapos, maglalagay tayo dito mamaya ng siling berde at siling labuyo. So, ayan, ready na tayo. Bali, dito ako magluluto kasi konti lang din naman itong gagawin ko. So, yung aking lulutuin. Ngayon, kung papasukin niyo itong pambenta, doblehin niyo na lamang po yung recipe na sinabi ko. Kasi ito is one kilo lang. As in, pang-ulam lang talaga to. Pero kung gagawin yung pambenta, lalo kung meron kayong karinderya, doblehin niyo na lang yung sangkap. So, painitin lang natin tong ating pan.
Then, maglalagay din pala ako ng beef cube, tapos pansigang. Yung sili natin, on the way na. <laughs> Yung inutusan ko hanggang ngayon wala pa. So, initin lang natin to. So, maglalagay na ako ng mantika. Ayan. Then, una kong igigisa, pagsasamahin ko na yung sibuyas, ay sibuyas, luya at bawang. So, ito yung una kong igigisa para lumabas yung aroma. Then, sunod ang sibuyas. Damihan niyo po yung luya at bawang kasi pampatanggal po yan ng lansa. Kapag nakikita ninyo na lanta na yung ating sibuyas, tapos naamoy nyo na yung luya at bawang, pwede na tayong maglagay ng ating laman loob. Ito yung pinagsama-sama natin na isaw, tuwalya, libro, laman loob po ng baka. Ngayon, kung hindi kayo kumakain ng baka, pwede rin naman yung laman loob ng kambing. Tapos kayo na rin po yung bahala kung ano yung gusto nyong laman loob. Kung hindi kayo kumakain ng atay, ng puso, wag yung lagyan. Ito, wala tong puso at wala ding, ang tawag dito yung bato. Kasi wala akong nabili. At dahil nga napalambot na rin natin tong laman loob, isunod ko na rin tong baga. Yan, sama ko na yan dyan. Then, yung atay ng baka. Sama na natin sa paggisa para matanggal din yung lansa. So, halu-haluin lang natin. Then, maglalagay ako ng pampalasa. Maglagay tayo ng paminta. Damihan niyo ng paminta kasi masarap kapag maraming paminta. Then, yung uh, pampaalat ko, lalagay ako ng patis. Magdadagdag na lang ako kapag kulang. Haluin ulit natin. Ang bango.
Kailangan talaga po sinasangkot siya kasi nakakatulong yun para hindi malansa yung ating papaitan. At kailangan marami nga po ang luya at bawang. So dahil natimplahan na natin to, hayaan lang natin ng mga at least one to two minutes bago natin sasabawan. So ayan, haluin ulit natin. Then pwede na tayo maglagay ng tubig. Sa tubig po, nasa inyo kung gaano karaming tubig yung gusto nyong ilagay. Siyempre, sa papaitan, masarap kapag masabaw. So, bali dito, naglagay po ako ng dalawang litro ng tubig. Haluin ko muna bago natin takpan. Ayan. Then, takpan natin to. At hayaan natin ng mga ilang minuto dahil malambot naman na yung ating laman loob. Siguro mga twenty to twenty-five minutes. So, ayan, kumukulo na. Buksan ko muna kasi maglalagay pala ako ng pampaasim. So, haluin ko lang. Maglalagay ako ng isang pack ng pansigang. Isang maliit lang na pangsigang. O pwede rin kayong gumamit ng fresh na sampalok. Then, yung ating isang piraso na beef cube. Ito ay optional. Pwede namang wala niyan, pero syempre para malasa yung ating sabaw. Kasi yung pinagpakuluan ng ating laman loob kanina, hindi natin pwedeng isama yun dahil nandun yung lansa. So, kailangan din kapag nagpalambot kayo ng laman loob, timplahan nyo rin ng luya, bawang, paminta, para matanggal po talaga yung lansa. Tapos, huwag nyo gagamitin. Okay? Tapos, mamaya ko na lang yan balikan kapag lalagyan naman natin ng yung ating pampapait, apdo. So, ayan. Makalipas ang ilang minuto, lalagyan na natin ng siling berde tsaka siling labuyo. So, depende. Hindi ko siya kinat buo-buo kasi yung iba ayaw na sobrang anghang. So, lalagyan na natin. Then, ito yung Tawag dito apdo, di ba? Mm-hmm. Ito yung apdo. So, yung paglalagay po, tansyahin nyo lang. Kailangan tansya. So, huwag nyo muna ilalahat. Tapos, titikman ninyo. Depende po yan sa pait na gusto ninyo. Para po hindi kayo masobrahan. Kasi pag sobrang pait, baka hindi nyo na po makain. Then, halu-haluin lang natin. Titikman ko muna. Oh. Magtimpla na tayo ng ano, alak. Char. Ayan, saktong-sakto lang. So, sakto yung pait, tapos yung alat. So, kayo na lang yung mag-adjust kasi like ko naman sinasabi sa timpla, di ba? Hindi tayo pare-parehas. Merong matabang yung panlasa. Gusto nila yung sakto lang. Meron naman maalat yung timpla. So, kayo na lang yung mag-adjust. Pwede nyo pa itong lagyan ng mga pampalasa na nais niyo. Pero para sa akin, okay na to. So, patay na natin yung kalan. At pwede na tayong maglagay sa... Kailangan dito alak eh. <laughs> Kailangan dito yung pares alak eh. Kasi sarap nito, pampatanggal daw ng hangover. Okay, habang nagiinom ka, di ba, may hinihigop ka na mainit na sabaw. So, ganun lang kadali magluto ng papaitang baka. Baka to ah, hindi to kambing. So, pwede na tayong kumain.
Muli ako po ang inyong madiskarteng nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At sana po ay masubukan nyo ang ating napakasimpleng pagluluto ng ating papaitang baka. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Tara na po at kain na po tayo.